Summer! Gutom na sila. Oh, nagrereklamo na. Gutom na daw sila. Oh. Oo. Dali, Summer, halika na. Higa ka na dito, higa na. Oo. Oo. Gutom na mga bebe dog. Summer! At si Summer, hindi pa naingli, oh. Summer! Summer! Ay. Hindi kayo pinapansin ng inyong mommy. Nagbibiyakan na sila. Summer! Uy, naglalaro na ang mga bebe dog. Yan, narinig ang boses ko. Naglalaro na ang mga bebe dog. Ah, gising sila, naglalaro. Hindi yata kayo nag-iingay ngayon, ah. Naglalaro lang kayo. Aba. Ah, naglalaro na sila. Marunong na maglaro. Day 16 ng ating mga husky puppies. Naglalaro na sila. Marunong na maglaro. Ayan. Marunong na maglaro. Marunong na. Ito parang blue eyes. Yan. Parang nagre-red ang kanyang ano. Yan. Pag na-anuhan ng ilaw. Naglalaro na. Marurunong na maglaro. Nako, pag ako, bardagula na. Mga baby dog na to. Ito parang blue eyes din, oh. Pag ito, isa din to. <laughs> Ito, ito. Oh, baba. Nag-aaway na. Oy. Marunong na kayo mag-away. Marunong na mag-away ang mga baby dog. Oh. Aba, ay makukulit na. Marunong nang mag-away. Nagkukulitan na, nagbabardagulan na mga... Oh, sino nagagalit? Ba, Mommy Summer, ang laki na ng anak mo. Naglalaro na. Oh, naglalaro na sila. Ang cute. Katuwa naman, oh. Naglalaro na sila. Marunong na maglaro.
Nangungulit na. Ayan, kanina, mga nag-iiyakan, gutom. Tapos, pagkatapos uminom ng gatas, ay iyon naglalaro naman. Ngayon, ayan na sila, tulog na ang ating mga baby dog. Ayan si Mama Summer, nakakain na din yan. After nilang maglaro kanina, marunong na maglaro eh. Nagbabardagulan na. Ayan. Mga tulog naman sila ngayon. Ayan. Tulog na sila. Ang sarap ng tulog. Pag ako lang nag-iingay, ay nagigising. Aba, ay alam na, kilala na yata ang boses ko. Kailangan tahimik lang pag pupunta rito. Ano nga, Mama Summer? Oh, sarap na ng tulog. Katapos maglaro. Oh, Summer, ba't kayo tumayo? Ang laki ni Summer, oh. Ah, ang laki. Ay, huwag maingay, Summer, at nagigising ang mga anak. Tulog na sila, oh. Tulog. Ayan, sarap ng tulog nila. Yan. Huwag maingay, Summer. Higa na, higa. Higa na, Summer. Higa. At nagigising ang mga anak mo. Yan. Nagigising na nga. Tulog na mga baby dog.